Nagluto ako ng adobo sa gata. Paka-solid. Siyempre, dating gawi, isi-share ko sa inyo. Gusto mo yun? Gusto ko yun eh. <laughs> Ang basic na basic sa ito. Kaya naman kung interesado kang malaman kung paano, abay huwag kang magpatumpik-tukpik dyan. Tapusin mo yung video na to para all goods. No, tara G. Let's go. Simulan na natin.
Yun.
Tara, simulan na natin to. Yan, may toyo tayo dyan. At gagamit din tayo ng laurel. Yan. At siling green, yan. Tapos meron din tayong sibuyas. At bawang, syempre. Yan ang magkaterno eh. At hindi mawawala ang magic sarap. Pamintang durog, kailangan din natin at manok. At gagamit din tayong Silver Swan na suka. Silver Swan, baka naman. At ang unang gagawin nga pala natin ay nagpainit lang ako ng kawali dyan. Tapos naglagay na rin ako ng mantika. At ilalagay ko na rin tong lahat ng manok dito. Bali, ipipirito ko muna yung manok.
Bali isang kilo pala to.
Tapos set aside na muna natin siya kasi magigisa na tayo ng bawang at sibuyas. At igigisa ko lang to hanggang sa maging golden brown. At yan, sa pagkakataon na yan, pwede na yan, maglalagay na tayo ng toyo. Tapos maglalagay na rin tayo ng suka. Yan, maglalagay na lang muna tayo ng dalawang kutsarang suka. Mag-adjust na lang tayo mamaya. Final na natin magtimpla. At after nga nun eh, maglalagay na rin ako dito ng pamintang durog. Yan, nilagay ko na lahat. Tapos next ko naman tong magic sarap. Yan, lagay na natin lahat din. Sabay na rin natin tong laurel. Isa rin to sa nagpapabango sa ating niluluto. Bibigay din ng sarap. At after nga nun eh, halu-haluin ko lang to at pakukuluan ko lang to ng thirty-five minutes. At yan, thirty minutes na rin ang lumipas at kumukulo na siya. Sa pagkakataon na to, eh, ilalagay na natin tong gata. Eto, Coco Mama. Hindi nga ito yung nakasanayan natin na luto sa adobo. Pero this time, amis, napaka-solid nito. Kaya subukan mo na. Adobo sa gata. Sigurado taob ang kaldero nyo. Legit to, guys. So ayun, lagay na natin tong sili. Hindi kayo maglagay ng siling labuyo kung gusto nyo. At kung ano yung meron dyan, lagay nyo na. Basta sili, goods na yun. At yan, naaamoy ko na siya. Nakagutom na nga. At yan, pakuluan na muna nga natin ng ten minutes. Ah, at after nun eh, goods na yan, pwede na yan. Tingnan naman, Mars. Paka-creamy niya, di ba? Oh, solid oh. Sauce pa lang yan, Mars. Panalo na. Sure na sure ako, mapapadami kain nyo dito, Mars. Sige, takpan muna natin para mabilis maluto. At yan, finally, luto na ang adobo sa gata. Grabe, nakakagutom mo. Tsura pa lang. Solid oh, bangis. Okay, eto yung finished product. Ang excited na ako. Tara, food check na natin yan. Huwag na natin patagalin yan. Sobrang goods kasi eh. Siyempre, dahil marami tayong gutom, pakatotoo ko, magkakamay ako para all goods. Siyempre, mas masarap pag nagkakamay. So ayun, kuha tayo ng kanin. First bite.
Oh, mainit-init pa. Wow! Sabi ko na eh, solid na naman yung lasa eh. Panalo na naman. Parang dali lang yan lutuin at mura pa yung ingredients kaya saan ka pa? Kaya try nyo na rin. Siguro dito ko na rin tatapusin yung video ko. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, Aky Kabuhat. Peace out. All good. Gang gang.